Hi guys! Kain po kayo. May kape po kami.
Hi guys, good morning. Kape po tayo. Nandito na si Kulit. <laughs>
Tita naman.
Aray ko, bakit ang aga mo today?
Di ba sabi mo magmumukbang tayo mamaya?
Oo, pero sabi ko tanghalian.
Mamaya nga. Ano, magmumukbang na.
Hmm?
Gusto tayo pala.
Lakasan mo naman yung boses mo pag nagsalita ka.
Hi po guys!
Kasi alam mo ba, pinapanood ka ng papi mo. Hmm.
Ito lang.
Talaga, nanonood si papi mo sa video mo.
Hi po guys! Kain po kayo.
Na hi guys, kain po tayo ng pandesal na kape. With coffee.
Apo, ato pa.
Ba't ang aga mo pumunta dito? Kanina ka pa ba nagkatok?
Mm-mm.
Mm. Aga-aga nun, mga alas sais pa yun.
Hmm?
Mm. Sabi mo kanina alas sais.
Sabi ko, pag gumising ako, gumising na rin kayo, sabi ko.
Pero sabi mo guys, naligo na ako.
Hi guys! Naligo na po ako.
Mm. Sabi mo, naligo na po ako guys sa bahay ng tita ko.
Naligo na po ako guys sa bahay ng tita ko. Yung tita ko po, hindi pa po naliligo.
Grabe ka. <laughs> Huwag mo naman ipagkalat, di pa ako naliligo.
Joke lang.
Kahit di ako naligo, mukhang fresh naman ako, Dachi. Ito talaga.
Mm.
Oh, di ba?
Siya pala pag hindi mainit.
Hmm? Siyo, parang may kagat sa mata ko, di ko alam yung...
Hmm. Baka ipis.
Hmm, ko alam. Kumagat ka na. Asan ang mama mo? <clears throat> Hmm.
Kala ko, di ba lagi sa'yo pag tayo natutulog?
Hmm.
Baka tayo hindi nasa kwarto.
Nandun naman kami natulog sa kwarto. Ayun na, magbabay ka na. Bye, guys!
Bye-bye!
Thank you, thank you for watching.
Ang gusto mo.
Eh, syempre, hindi natin ubusin yan. <laughs> Ano ka ba? Ang dami niyan.
Bye-bye!
Kain ka lang kung ka, hanggat saan ang kaya mo.
Hindi mo kaya.
Hmm, di ba? Kain ka lang.